Isang magandang hapon po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kapatid. At muli, bumabalik ang ating pagdiriwang ng mahal na araw at naging maluwag muli ang simbahan, tayo na muli nagkikita-kita. Mga nagdaang araw, kami Father Jay at mga pari ay nagpakumpisal. At kahit mahirap magpakumpisal, pero malaking kagalakan para sa aming mga pari na kami ay nakaganap ng isang napakalaking tungkulin na sakramento ng kumpisal ay patawarin ang mga taong nagkasala. At ito ang dahilan kung bakit tayo nagdiriwang ngayon ng mahal na araw, upang gunitain, alalahanin ang ipinakita sa atin ni Jesus, ang kanyang pagmamahal, ang pagsugo ng Ama sa Kanya dito sa lupa ay upang iligtas ang mga makasalanan. Talagang ang Diyos ay marunong, sapagkat dumating ang pandemic at nakita natin nung panahon ng pandemic, maraming natakot mamatay. At maraming taong namatay na hindi nakatanggap ng sakramento ng pagpapatawad at humingi ng kapatawaran. Kaya nga't alam natin na ang buhay natin dito sa lupa ay may hangganan. Kaya ganoon lamang nang naging malaya na muli ang simbahan upang magbigay ng sakramento ng kumpisal. Ito ang kanilang pagkakataon for almost 25 years. Kaya sabi, Father, hindi po namin alam kung paano magkumpisal. Pero ang mahalaga, nakatanggap sila ng pagpapatawad. At yun ang diwa ng ating ipinagdiriwang. Mamaya po, pagkatapos ng ating banal na misa, ay magkakaroon tayo ng prosesyon. At muli, sa mga prosesyon ito, pagninilayan natin ang tagpo ng ating Panginoon, ng kanyang paghihirap, pagdurusa, pagpapakasakit, kamatayan, at muling pagkabuhay, ay muli nating alalahanin ang kanyang dakilang pagmamahal.
Nawa po ang lahat ng ating mga ginagawa ay maging daan para sa ating pagsisisi at pagbabagong buhay. Mapalalim ang ating ugnayan sa Diyos at ang ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng mga imahen ng mga apostol, tagasunod at disipulo ni Kristo, matularan nawa natin ang kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat at kagaya po ng sinabi ng ating Reverend Father Ruel Arcega, patuloy po na manahan si Kristo sa ating mga puso. Maraming salamat.
At yun ang ating ipinagdiriwang ngayon. Na kahit ang kanyang anak, ipinagkanulo, na kahit kanyang anak, nagdusa, na ang kanyang anak, nagpasan ng krus, naghirap, namatay. Pero hindi natatapos doon. Na ang kanyang kamatayan ay nagdulot sa atin ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya nga't nawala ang mga mahal mo sa buhay, pero alam mo kung nasaan sila, nasa piling ng Diyos. Dahil mahal ka ng Diyos.